Mga idol, linisin na natin yung pata. Inihaw natin. Sunog-sunog na mga idol. Pero masarap yung sunog-sunog ko. Linisin lang natin. Bago natin tadtarin. Sarap nito mga idol. Nilaga na may puso ng saging. Kiskisin lang natin yung mga idol. Tadtarin natin ito. Tayo mag ano ng pata mga idol, sigang. Okay. Tadtarin na natin ito mga idol. Ma, paano tanggal nito kano inihaw, luto na. Yung inihaw, pakitanggal. Dala kang lagayan. Malaki yung pantaga mga idol. Binili ko ng 500 to mga idol. Ang malakasan. Pantadtad talaga to mga idol. Palengke.
Kuko, mga idol. Sarap. Bili din kayo dito, mga idol, oh. 500 lang bili ko ito, mga idol. Kahit pata ng baka o kalabaw, kayang-kaya. Bagsak-bagsak lang, mga idol. Ito, mga idol, pang ano to sa laman, panghiwa. Ang laki, laki ng pata, mga idol. Pero kayang-kaya, mga idol. Kuhanan muna natin ang laman, mga idol. Ano? Ang lambot lang tong laman to, mga idol, oh. Talas. Talas, mga idol. Ang sarap ng lasa to, mga idol. Pagka naluto, basta inihaw niyo yung pata. Bango nga. Kain natin, mga idol. Kayang-kaya to.
Bali, wala lang mga idol. Kayang-kaya lang mga idol. Laki ng ating itak. Yan na yung pata natin mga idol, oh. Malinis na yan. Ilalagyan natin ng pata ay puso. Puso, linisin lang natin. Lagyan natin sa pata. Dalawang puso to mga idol, oh. Masarap to. Alis na. Sugat pa yata si idol. Wala natin ng ano. Balatan natin. Tanggalin natin yung magulang. Yan. Yan. Yan lang mga idol. Ito, pwede na to. Hiwain lang natin ito mga idol. Sa ating planggana. Tubig. Mga idol. Ito mga idol. Para masarap. Ayan. Alisin lang yung magulang mga idol. Lagyan natin siyempre ng sibuyas. Masarap to mga idol. Masikip po dito, ma.
Hmm?
Masikip.
Pressure cooker.
Marami.
Ilalagay mo pa yung
Malaki ba yung pressure cooker? Parehas lang eh. Good morning, good morning. Kain na mga idol. Magandang umaga mga idol. Kain na tayo. Mga idol, day off na naman si idol. Oh, yung mga anak ko mga idol. Oh, kain. Meron tayong inihaw ay mga idol na isda. Yung ating pata na sinigang. Sinigang ba yan, ma? Tayong hipon. Oh. Kain na, kain na. Nasaan na si Ate Angel? Kuya Baki.
Gubay. Oh. Kain na, kain na, Say. Anong pangalan natin mo? Pabalat ka kay Kuya. Ito mo. Yan yung ano natin, oh. Yung pata natin kanina, guys. Tapos yung inihaw natin na isda. Meron tayong hipon. Kain na, mga idol. Good morning, good morning. Siyempre si idol, eh.